After fourteen year of detention sa Indonesia, makakauwi na sa Pilipinas si Mary Jane Veloso na sinasabing victim ng human trafficking o ng isang drug syndicate. Pero pag uwi ho niya, hindi pa siya completely malaya dahil madidetain pa rin. Any comment on that, ma'am?
Well, at the very least, salamat sa Diyos talaga na nailigtas ang ating kabayan at ating kabaro na si Mary Jane Veloso sa parusang kamatayan. Mm. Salamat sa Diyos at makakauwi na siya dito sa sarili niyang, sarili nating bayan at mas mapapalapit sa kanyang uh, pamilya, uh, mga kaibigan at iba pang uh, mahal sa buhay. Malungkot man na patuloy pala siyang magsaserve ng time uh, dito sa ating bayan. Hindi mm. ko, uh, pa natin alam yung detalye nung uh, na kumpletong negosasyon uh, sa gobyerno ng Indonesia. At salamat sa Diyos sa mga bagay na iyon. Salamat din po uh, sa Indonesia na nakipagtulungan uh, sa ating bansa. Salamat kay Presidente na na-clinch niya ang mahabang prosesong ito mm-hmm. ng pagpapaliban, no, pag, uh, pagpipigil na mapataw yung parusang bitay kay Mary Jane Veloso at sa wakas na iuwi siya uh, dito sa ating bansa. Dahil siya ay madetete na mm. pa rin pala dito sa ating bansa. So ibig sabihin, uh, maidadagdag na siya, si Mary Jane Veloso, sa ating mga kababayan na uh, persons deprived of liberty, kung, kay, kung bakit pinaglalaban din natin ang mga reforma sa ating uh, penal system. Uh, yung kanyang napaka sobrang mahirap na naging kwentong buhay so far ay magbibigay din sa atin ng uh, dagdag na rason na ilaban ang uh, mga reforma sa mga batas tungkol sa problematic drug use na talagang mas public health approach, hindi solong law enforcement lamang. Mm. Tulad ng nakita natin, ang pinakagrabeng uh, ehemplo nun, yung madugong war on drugs uh, nung nakaraang administrasyon na nagbunsod ng napakaraming extrajudicial killing. So, but overall, salamat sa Diyos, Mary Jane, na ligtas ang buhay mo, makakauwi ka uh, dito sa ating bansa.
Ma'am, sinasabi na her freedom is now in the hands of the president. Should the president grant her clemency?
Well, uh, isa-isa muna, iselebra muna natin yung kanyang pagligtas at pag-uwi dito sa atin. Uh, hindi ko alam kung pinag-aaralan na ng Office of the President yung usapin uh, ng clemency. Uh, at kung uh, pinag-aaralan man, kung kanilang uh, gagawin, uh, edi dagdag na bagay na ipagpapasalamat po natin.
Bagamat makakauwi na si Mary Jane, pero initially yung family nag-express ng fear dahil baka daw pag nandito na, malagay sa uh, alanganin yung buhay dahil baka daw balikan nung sindikato na bumiktima sa kanya. So ano pong dapat gawin ng government o ng mga authorities para Ma-alleviate yung kanilang fear na yun, ma'am?
Dapat bigyan ng mga otoridad ng partikular na pansin ang proteksyon. Proteksyon sa buhay ni Mary Jane. Kung iniligtas natin siya sa parusang bitay sa ibang bansa, dapat maproteksyonan din ang buhay at uh, kaligtasan niya dito sa ating uh, sariling bayan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At dahil siya nga ay naging biktima uh, sa human trafficking, dagdag din na dahilan na pagpursigihan talaga uh, ng gobyerno ang pagbuwag at pagpaparusa sa mga sindikatong iyan ng human trafficking, yung mga drug syndicates uh, na iyan na hindi na target at hindi uh, nabuwag uh, dyan sa nakaraang madugong war on drugs. At sa halip, mga mamamayan tulad ni Mary Jane Veloso ang, ang nahuli, no, sa, sa trap ng mga drug syndicates na iyan. Kaya't umabot sa ganitong uh, mapait at matagal uh, na pagdusa.
Mm. Pero ma'am, wala kayo nakikitang basis para i-review o i-amend yung batas against human trafficking dahil mm-hmm. alam ko may sapat na ngipin yung ating batas laban sa human trafficking, ma'am.
Kamakailan lamang ay uh, inamyendahan natin yan para lalong palakasin yung uh, batas against uh, trafficking in persons at nagagamit nga kahit sa mga uh, kasalukuyang uh, mga investigasyon namin dito sa, sa Senado. So kung sa kwentong buhay ni Mary Jane Veloso ay mapupulot pa tayong mga leksyon at mga dapat amyendahan uh, kahit sa kamakailan lamang inamyendahang uh, batas against uh, trafficking in persons, why not? Progressive legislation naman po ang dapat namin ginagawa at bunga sa mga findings namin at rekomendasyon pati sa aming mga investigasyon, edi uh, raw material po yan, building blocks po yan para patuloy na paggandahin at palakasin yung ating mga batas. At tapos yan naman ay nasa kamay ng executive na dapat uh, iniimplementa ng kumpleto at magaling at subject din sa oversight namin dito sa Kongreso. And recently nga, gaya ng nabanggit ko kanina, pinopondahan din po namin sa pamamagitan ng budget.